Hello po, good morning po sa atin lahat at nandito na naman po ang Malou Delos Santos para po magbigay ng reaksyon dito po sa mga issue po dito sa Rochelle. Ayan po. Matagal ko na po itong alam, kaya lang po ako, alam niyo naman po ako na ayaw ko po basta-basta gagawa ng reaksyon, lalo na po na tayo po ay nag-iingat na rin po tayo magreaksyon po dito sa Rochelle dahil hindi na po sila love team. Sila po ay talagang totoo na na nagmamahalan, na talagang may relasyon na po. Kaya po tayo'y nag-iiwas na po na gumawa pa ng reaction about po dito sa dalawa, kay Rochelle at kay Roel of Malalag, di ba? Mga kapatid, kaya lang po talaga mga kapatid, may grupo din kami po diyan sa Rochelle, kaya ang sinasabi nila, gawaan ko rin daw po ng reaksyon kung ano ang masasabi ko po. Talaga dito po sa masasabi ko lang po dito sa Rochelle, ang dami pong basher ni Rochelle at kung ano-ano po ang mga sinasabi nila, pati na lang siguro yung bawat kibot galaw ni Rochelle ay alam na alam po nitong mga ng basher na to. At napagkaalaman ko nga po itong basher daw pong to ay follower din nila at talagang nagsusuporta po sa Rochelle. At ang nakakalungkot lang po itong taong to na talagang inanabas po ng tudong-tudo si Rochelle, bawat kibot, bawat galaw, kulang na lang po yung pati pagpupo, iskusa po, pagpupo at yung pagpipi ay nagagawa pang pakialaman. Ang lahat kibot po, lahat talagang nasasabi. Ay ibig sabihin po, nakikita po si Rochelle at na alam natin na yung bang alimbawa na nakarating na dyan sa bahay ni Rochelle, ito nga po ay supporter talaga po ito ng Rochelle. Ayan. At nakita na nila at ilang beses ko na rin itong taong ito na nakita na pumupunta dyan po sa Daet, sa kubo ni Kalingap Awe, ayun na. At napunta na po din ito ay sa bahay nila Rochelle. Ayan. Pero po ako hindi magpapangalan at mahirap na po tayong magpangalan dahil alam nyo po, hindi natin naman alam kung ano po talaga ang katotohanan. Eh, masasabi ko lang din po dito na ikukwento ko lang po dahil ito po ay naging usap-usapan po ito sa GC at may nakapagsabi din po sa akin ang tungkol dito. Kaya ang alam nyo po mga kapatid, nakakalungkot po ang isang tao na hanggat pinagkakatiwalaan natin dahil ang akala natin ay supporter natin at na nakikisama sa atin bilang isang kaibigan, Ay yung pala po ay sila din po ang gagawa ng kwento o mga issue tong about kay Rochelle Morales, di ba? Mabuti na lang ang hinahangaan ko talaga si Rochelle at very proud po talaga ako kay Rochelle dahil naging matatag siya. Nagpakatatag po siya at na para po na masurvive niya yung mga basher, lahat po. Kaya I'm very proud po talaga kay Rochelle dahil hindi siya nagpatinag sa anumang mga pambabash sa kanya, di ba? Kaya mga kapatid, ito ang masasabi ko lang dito sa mga nagpapanggap na supporter ay wag po natin gawin at baka sakali pong tayo mismo ang makakasira sa pagkatao kahit po ay siguro lumabis at tinanggap po kayong bisita, tapos kayo po ang maninira, ay palagay ko po hindi tama itong ginagawa ninyo, di ba? Para sa akin po ay kung talagang si Roel lang ang sinusuportahan nyo at sisirain nyo si Rochelle, parang hindi rin po talaga yun maganda na gagawin ninyo na susuportahan natin si Roel at sisirain naman natin si Rochelle. Di ba? Masakit yun para kay Roel dahil mahal ni Roel si Rochelle. Kaya kung sino ang mahal ni Roel at tayo po ay nandyan na sinusuportahan po natin si Roel of Malalag, mahalin din natin, di ba? Pakisamahan din natin. Sa totoo lang po mga kapatid, ito aaminin ko sa inyo. Mas sa kay Roel po ako sumuporta. Sinuportahan ko talaga si Roel noon pero hindi ko magawa na i-bash ko po si Rochelle. Ang katuwiran ko noon, kung ano ang desisyon ni Roel at talagang mamahalin niya si Rochelle, ay mamahalin ko la rin at susuportahan ko silang dalawa. Dapat ganun, na hindi tayo yung isa lang ang suportahan natin. The same time, nakikita naman natin si Roel kung papaano niya inaalagaan si Rochelle. Dapat po suportahan na lang natin, di ba mga kapatid? Ganun dapat, hindi po tayo yung magki-create ng bashing, di ba? Pangit po yun. Tayo po ang magkakasala, lalong higit sa lahat diyan, yung pagpunta nyo dyan sa bahay nila Tatay Rizan na tinanggap kayong bisita tapos gagawa kayo ng hindi magandang laban dito sa anak ni Tatay Rizan.
'Di ba? Ano na lang? Kayo mismo po ang makakapagsabi niya na mali na tayo ay tinanggap na bisita, tayo po naman ang sisira kay Rochelle, di ba? Hindi maganda po yun. Kahit sino po na sabihin man natin na nakita niyo yung ganun si Rochelle, ay halos po hindi kayo paniniwalaan dahil kayo mismo ang sumisira sa pagkatao nyo, di ba? Kayo talaga ang masasabing bashing nitong Rochelle, di ba? Ang dapat andoon na napakaganda na magsabi tayo ng katotohanan. Hindi lang na sasabihin nyo si Roel lang ang susuportahan nyo. Ay iyan nga po, minahal ni Roel. At sila po ay nagbubuo na ng pangarap. Kahit sila pa lang ay mag-girlfriend, boyfriend pa lang sila, nagbubuo na po yan ng pangarap. At suportado po yan ng mga magulang nila Rochelle at Roel, di ba? Di ba si Tatay Risa nagtiwala kay Roel? Tapos si pamilya din ni Kalingap Awi, nagtiwala din kay Rochelle, di ba? Ay sila po ay nagkakasundo na pamilya, alang-alang po sa kanilang pagmamahalan, di ba? Ganun po yun. Kaya tayo pong mga reactor, mga ano, huwag tayong labis-labis po. Ako po talaga, kaya hindi na ako masyado talagang nagre-react dito sa Rochelle dahil po hindi sila love team. Totohanan na. Ano po ang ire-reaction natin doon? Yung mga kanilang ginagawa, yung mga lambing ni Rochelle kay Roel, kailangan pa ba yun natin re-reaksyonan? No. Dahil privacy nila yun. Kahit pa sila nasa social media, kailangan po tayo maging maingat na pagre-reaction po dito sa dalawa. Yun lang ang tangi kong masasabi. At tayo naman po, yung kung tayo po ay pupunta, makikipag kaibigan tayo, pupunta tayo sa bahay nila Tatay Rizan, kila Rochelle, eh sana naman po magpakatotoo kayo. Huwag po tayong gagawa ng issue, di ba? Ganun lang po, lalong-lalo na po dito sa pamilya ni Kalingap Awi, di ba? Dahil alam niyo po, sa totoo lang, sa nakikita ko kay Kuya Awi, napakabait nila, lalong-lalo na po ang mama ni Roel of Malalag. Napakabait niya ng mga kapatid, suporta. Ako sa nakikita ko po dito sa dalawa, I'm very proud dahil po sila ay nagsisikap. Hindi sila gumagawa na kung anumang issue. Hindi sila yung matatawag mo na sila ay manluloko. Hindi po. Na nakita ko po talaga ang sinseridad ni Roel of Malalag kung papaano po siya tumulong sa ating mga kababayan. At suportahan niya ang mga beneficiary niya. Da transparent po si Roel of Malalag. Ano po ang pwede natin dito sa dalawa na gagawaan ng issue, di ba? Kaya lagi po akong nandyan po sa tama lang. Ayaw na ayaw ko po nasisiraan ang dalawa na alam ko naman po na wala silang ginagawang masama, di ba? Dahil nandiyan po ako sa loob ng ano, GC ng Rochelle. Kaya alam ko, pero hindi na po ako yung kagaya noon na laging sila, dahil umiiwas na rin po ako sa mga issue, 'di ba? Ganun lang sana. Dapat kung tayo nagsusuporta, suporta na lang, wag na tayong gumawa na kung ano-ano pang issue po, 'di ba? Dapat ganun. At kung talagang solid ka talagang supporter ng Rochelle, eh bakit po natin gawaan ng issue si Rochelle, 'di ba? Kulang na lang ninyo, pati siguro yung pagtulog ni Rochelle, paghilik ni Rochelle, gusto niyo na nang igawa ng issue. Hindi po tayo yun, nababantayan niyo bawat kibot ni Rochelle, 'di ba? Pangit po yun na yung privacy ng bata ni Rochelle ay pati yun ay kakaladkarin ninyo at ibabash niyo po si Rochelle. Hindi tama po yun na ang privacy, privacy. Kung sila man maglambingan ni Roel dyan sa social media, iyon po ay parte po yun ng kanilang tawag doon, kanilang personalidad na sila pinakikita lang nila na totoo na sila po ay nagmamahalan, di ba? Anong masama doon? Eh dito nga po sa Italia, eh, nakikita mo sa mga bus, naghahalikan, di ba? Wala naman masama doon, di ba? Ba't kayo makikialam? Di ba po? Dahil pag once na tayo hindi pinakikialaman, mga kapatid, huwag din tayong makialam. Ang masama po doon, yung kung gagawaan tayo ng kwento na hindi naman totoo. Yun po doon ang masama. Kaya mga kapatid, hanggang dito na lang. Sana po ay dito ay mapulot natin ng mga aral na huwag tayo basta-bastang maninira ng tao. Lalong-lalo na po kung hindi naman totoo. Tinanggap kayo sa pamamahay nila ng maayos. Sana naman po i-treasure nyo yun na itong tao na yun, tinanggap kayo bilang isang tao, kaya magpakatao din po kayo. Yun lang po ang masasabi ni Malu de los Santos sa issue po dito tungkol po sa supporter ni Rochelle, ng Rochelle. Tayo po ay magpakatotoo. Huwag tayo pong mga plastic. <laughs> Mahirap po yun. Di ba? Tayo mismo ang magkakasala. Mabuti na lang po ay hangga't maaga ay masolusyonan na hindi po tayo gumawa ng kwento. Kung halimbawa man nakita man kayo, ay pikit na mata na lang po na wag na kayo dahil hindi naman po kayo pinakikialaman ni Rochelle at ni Roel of Malalag. Yun lang, sumuporta kayo bilang inahangaan. Kaya ang masasabi ko ay kung susuportahan nyo si Roel, suportahan nyo na rin si Rochelle dahil po sila ay totoo na, nagmamahalan at gumagawa na sila ng future, di ba? Wag na tayo, kung mahal nyo si Roel, mahalin nyo rin po yung minamahal ni Roel. Yun po ang dapat. Kaya hanggang dito na lang, mga kapatid. Maraming salamat po sa totoong nagmamahal po dito sa Rochelle. Wag po na natin pong siraan si Rochelle dahil iyan po, si Roel lang po ang nakakaalam, si Roel lang po ang nakakakilala sa tunay na pagkatao ni Rochelle. Dahil sila po ay dalawa na halos magkasama, kaya po nakilala na nila ang bawat isa sa kanila. 'Di ba? Ganun na lang. Kaya mga kapatid, go-go na lang. Suportahan po natin si Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, at si Kalingap Rab, at si Dan po. Suportahan natin po, at si Ido. At ang aking mga grupo po, pakisuportahan po natin ang Danjoy Kilig Overload. Suportahan po natin ang mga si Joy, Danjoy po, at ang Jumcar at FC at iba pa pong Kalingap Angel, suportahan po natin. Dahil yun po ay napakaganda po sa atikain na pagtulong po ni Kalingap Rab at nila Kuya Val Santos Matubang. One Kalingap, one family po tayo. Sana po tayo ay magkaisa. At iwasan po natin ang manloko ng tao. Dahil po ay malalaman at malalaman natin po kung tayo po ay niloloko o pinaglalaroan. Yun lang po. Ang mapakahalaga po, tayo ay maging totoo lang sa ating kapwa. Yun po ang napakaganda. Kaya iwasan na lang po natin at mag-iingat po tayo lagi sa mga taong mas maganda manalita at mas gusto ko na po yung balahura na alam natin na totoo sila. Iwas-iwas na lang tayo. Yun lagi ko, araw-araw ko pong ipapaalala sa mga sponsor na tayo po ay mag-iingat din sa mga taong akala natin po ay mapapagkatiwalaan natin. Yan lang po. Maraming salamat at suportahan na lang natin lahat sila, lalong-lalo na po ang Team Kalingap, di ba? Marami pong salamat. Bye-bye you. We love you so much.